Magandang hapon po sa ating lahat, sa aking mga million million followers out there. Support po natin si Kalingap Edward Ty sa kanyang channel po. Matagal na po siya. Ako po ay bago lang pero ako po ay tumaas po ng million-million kaagad. Kung ano man sana ang naranasan at nakuha ko mula sa inyo, sana po ibigay din po nyo kay Kalingap Edward Ty. Sa lahat ng million at billion-billion subscribers ni Dr. Love out there, paki-bill all po at para updated po kayo sa kanyang mga videos. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtulong sa kanyang paglingap po para makapagpatuloy siya sa pagtulong. Sa buong taga-Tanay, Rizal, akin po yan.
Yun.
Rodriguez Rizal, akin din yan. <laughs> Support po natin, Edward Ty. Thank you so much po.
Ayan, maraming salamat, Dr. Love.
Ay, salamat!
Merry Christmas.
Kalingap. Support po natin mga Kalingap, ang isa po sa Kalingap Charity Vlogger, si Edward T. Yan po. Support po natin mga Kalingap. Like, share, and subscribe to his channel po. Thank you po.
Thank you, God bless.
Thank you po. Salamat po.
Salamat po.
Edward T.
Mga kalingap,
Support nyo si Kalingap Edward Ty.
Wala po. Wala po.
Support niyo po si Kalingap Edward, isa pong charity vlogger na may hangad din pong tumulong. Suporta niyo po ang channel niya.
Ayan, isang pagpalang tanghali sa inyo lahat mga kaibigan, mga brother, sister, mga kalingap. Ayan, tanghaling-tanghali ngayon, nandito tayo sa Pililla Rizal. Pupuntahan natin yung dalawang senior citizen, si Kabandong at saka yung asawa niyang nagdadialysis. Ayan, kumustahin natin ang kanilang buhay. Tara mga kalingap, mga kaibigan, samahan niyo ako. Tara, dito lang yun, eh. Dito sa mga bahayan ito. Tanong tayo dito. Ne, may hinahanap ako sa lugar na ito eh. Yung bang matandang babaeng nagdadialysis tsaka yung asawa yata niya, no? Kabandong. Kilala mo ba yun?
Ano na, yung nagdadialysis na wala na, namatay na. Kakamatay lang.
Ah,
Ang asawa niya ay andyan lang.
andito.
Oo. Lakad-lakad lang kayo konti.
Ate, saan ba yung lugar ng bahay niya? Parang dito kasi nakikita yun. Yung bang matandang dalawa. Si Kabandong ba yun?
Dito po bahay.
Ah, ayan na ba?
Oo, ayun po si tatay.
Ah, tatay mo siya.
Opo.
Ah, saan po?
Ayun po. Ay, ito po bahay. Ayun po ang tatay ko po.
Ah, ito na ko po. Nga po ito. Tara po. Sige, salamat. Magandang tanghali, tatay. Kabandong nga po ba?
Bandong nga po ba pangalan nyo? Tama ba?
Servando.
Kumusta po?
Ah.
Kumusta po kayo? Kumusta po?
Ay, ito. Ay, ako'y nagkukumpanya sa palayan, ah.
Ah, mukhang nagpapahinga kayo eh.
Oo, ay, aba, ay baka ako doon tumigil.
Si ano po? Yung misis niyo po, nasan po?
Ang
Yung pong asawa niya.
Ay, wala, namatay na.
Ay, namatay na po. Kailan po?
Ah.
Kailan po?
Namatay yun na May 13.
Ah, bago lang. Isang buwan pa lang may kita, no?
Oo, isang buwan na.
Condolence pala, tatay.
Naku, ay talaga wala.
Masarap ang hangin dito, kaya pala kayo nakaano dyan. Paradyo-radyo lang.
Aba, eh, gawa nga galing ako dun.
Asan ang bahay mo tayo pala?
Ah.
Asan yung bahay mo?
Ay, ito nga aking kuno, sira-sira siya.
Ah, ito. Nag-iisa na lang kayo dyan.
Ay, ako dyan na lang ako, ay dito na lang ako nakadiko ng pagkain na sa aking anak din eh.
Ah, binibigyan na lang kayo anak nyo.
Talaga pag may pera, nagbibigay ako. Pambili ng bigas, pag wala.
Ay, saan galing ang pera nyo?
Ay, wala nga eh.
Ah, saan pa nagagaling ang pera nyo?
Ay, wala nga akong hanap buhay.
Ano po yun?
Wala nga akong kinikita.
Ah, sabi nyo kasi ano eh, pag may pera, nagbibigay kayo. Kaya naitanong ko po kung saan galing.
Ay, pag ako'y nagkakameron, o katulad nun, nagkameron ako na 500. Aba, binili ko naman, ibibigay ako din eh, ng pakuang laang. At ako naman, hindi nawawala na, hindi ako nag-aano sa akin, sa bulsa ko miski 100.
Ay, saan naman nanggagaling ang pera nyo? Sa pension.
Ay, pagka ako, bisan ako'y nakakapanghiram.
May pension po ba kayo? Pension, meron kayo?
Ay, sa kuwa, sa senior.
Ah, yung ano, yung 6 months.
Ah.
6 months bago makuha.
Naku, ay, oo.
Nakuha nyo nakaraan, ano? Nakuha na po nyo nakaraan.
Oo.
6,000, no? Tama ba? 6,000. O, sa susunod na po yun, December na uli. Ang tagal, ano? Buti nga, nadagdagan ng ating presidente ng 500, naging 1,000 na kada buwan.
Hindi. Oo.
Dati 500, di ba?
Oo.
Buti-buti nga. Mas maganda sana ang gawin nating gobyerno, ano? Kada buwan na ibigay, ano?
Dapat nga sana,
Ano? Para pambili ng gamot o pagkain, ano?
maski yung kwarta
Ano tayo? Mas maganda ba yun? Dapat buwanan na lang, ano? Ah.
hindi nga ho, ang ano,
Mas maganda, buwanan o ano?
aba, eh kung sa ganang akin ho, eh kung ano ho ako, wag la, ba't ayaw hong anim na, wala na, hindi na ako makapag-sideline-sideline ng mga,
Wag lang 6 months. Eh pag naubos na tayo ano, yung nakukuha yung pension, paano na yung pang-araw-araw mo? Saan nanggagaling?
aba, Ay, pagka naubos yun, ay matagal. Ako'y wala nga, ay naghahagilap ako kung saan ako makakahirap. Pupunta ako sa mga pinsan ko. Hihiram ako ng 100.
<laughs> Pang ano yun, nagagay 100.
Ay, yun eh, panggastos ko na lang dito, hindi na sa kwan. Nagtitiis alaga ko na kung kailan kakain kami, tsaka
Pero yung mga pang-araw-araw, binibigyan ka lang ng ano, ng mga anak mo dyan.
wala. Ay, wala na. Ay, sa kanila lang ang anak ko. Ay, pagka ako makikiko pa sa kanila, lalo kawa ng mga bata. Ay, hindi ko pa ako makatitiis ako. Wag ko lang makita ang mga bata, iiyak-iyak at
Pero ibig mo sabihin tayo, may araw na kung minsan ano, wala kang kinain. Nangyayari ba yan?
wala, wala. Ako hindi nakakapag.
Hindi po, nangyayari po ba isang araw na ano, hindi ka kumain?
Ah, hindi naman.
Ayun nga po ibig sabihin, saan po nanggagaling pag naubos mo po yung pension
Ay, dito nga sa akin ang anak ko nandun
sa inyong anak? Binibigyan-bigyan kayo, ibig sabihin. Ah, doon kayo kumakain sa kanila o di na?
Ayan, ayan ang tigadala ko, ayun.
Ah, yun na. Ito ba?
Ayan, ibaba.
Ah, nagtago. <laughs> Ah, tigadala niyan. Ang luto na yun.
Luto na.
So, ito ba yung bahay mo?
Oo.
Pwede ko ba tayo silipin sandali?
Ah, o sige.
Pwede kong kunan ng konti.
Ako, bakuan nga dyan bang,
Ito yung bahay ni, ano, ni Tatay Bandong.
ay, nga, eh, hindi ko nga na,
Di isang buwan ka na po nag-iisa dyan.
ha?
Isang buwan ka na po nag-iisa.
Ay, nag-iisa na lang ako dito.
Ang baba yung bahay mo tayo ah.
Baka siya mauntog. At yun ang mga ang gamit ng aking mga, nung aking ang asawa.
Nung buhay pa asawa nyo. Ayan po, namatay na po yung ano, asawa ni Tatay Bandong. Sa ngayon, nag-iisa na lang siya dito. Ito yung bahay niya. Mababa siya pero hindi lang mainit kasi malamig sa lugar nila. Ito yung pinakaano niya, higaan.
Eh, dito ho ako nahihiga pagka ako.
Eh, dinadalaw ba kayo ng lungkot dahil namatay na si nanay? Ha?
Ah,
Dinadalaw ba kayo ng lungkot minsan dahil wala na si nanay?
isa umiiyak ako dito.
Hindi na lang.
Ay, pagka naman umiiyak ako, ako napapaiyak at tumao. Napapaiyak ako.
Pasensya ka na tayo sa naging tanong ko sa'yo, no?
Pagka ako nag-iiyak, ako, hindi ko pinakikita sa aking mga anak at ako na ako umiiyak.
Ang tagal nyo nagsama, ano? Ilang taon kayo magkasama ni nanay?
Aba, hindi mo, itong sa isang taon, magsi-50 anyos na kami magkasama.
Magkasama kung buhay siya, no? Talaga po masakit sa akin, lalo pa sariwa pa, yung nakaraang buwan lang, ano?
Aba, ay ako
Pero huwag ka po tayo, ano, magpadala sa ano, kalungkutan. Nandiyan na may mga anak mo, no? May mga apo ka naman dyan, no? Talagang ganyan po yung buhay.
ay talagang ako gano'n
Lahat naman po tayo mawawala, kaya tanggapin po natin na maluwag na lang sa ating kalooban, ano?
ay maluwag sa kalooban ko, mabigat sa pagla.
Pag naalaala ko.
Ay, pasensya na kayo po. <laughs> Hindi ko po intention na kayo po ano, yung bang maalala at maiyak ano.
Meron nga litrato din sa akin, yung kalamaliit lang.
Pasensya na tayo.
Pagkakatinataklo po kagad. <laughs> Ayaw ko muna makikita.
Ayan, pagpamanin niya tatay ang aking naging tanong sa'yo. Sa ngayon tayo, di, may apo ka dyan kasama pagka ano, gabi. May apo ka bang kasama dyan pagkagabi natutulog? Ikaw lang mag-isa.
Wala.
Pero paminsan-minsan tayo, nagpupunta ka pa rin dyan sa may, ano, sa may palayan dyan.
Eh, ngayon na lang, nakakuha lang ako ng minute. At ay nahabol ko eh, makakuha na ako. Baka ako'y naka 2 oras siguro dyan sa baba.
Magano kayo lagi spray-spray?
Oo. Nag-spray ako.
Pero ingat kayo kasi medyo may edad na kayo. 81 na ba kayo?
Ha?
81 na po kayo.
Sa August.
Pagka po mainit ang araw, huwag kayo masyadong ano, mga gumagawa sa bukid. Kasi baka taasan kayo ng dugo, di ba? Ano, siguro pag malamig lang ang panahon kayo, no, medyo gumagawa dyan sa ano, sa bukid nyo.
Ay nahabol ko dyan ho. Yung init ng araw.
Ayun nga po, ibig sabihin, pag sobrang matindi.
Para yung gamot kumapit doon sa mga dahon.
Okay, nag-spray po kasi ng gamot si tatay doon sa ano, sa palayan po dyan. Kaya pala yun ang hinahabol daw niya. Sige tayo, ano. Kunin ko po sa iyo, meron po akong dala sa iyo yung ano dyan, na pang araw-araw mo po tay, na pangailangan sa bahay. Diyan ka lang muna tayo, huwag ka alis ah. Tatay Bandong, kunin ko muna. Kunin natin yung dala natin. Yung ating cellphone, nanghiram po tayo doon sa anak ng ano, ng ating binablog, wala tayong ano, full storage yung ating cellphone. <laughs> Ayan, Tatay Bandong, meron ka diyang 5 kilong bigas, kalahating tray itlog, meron po diyang 6 na noodles, ganoon din po sa sardinas, meron po diyang asukal, suka, toyo, mantika. At meron din po tayo diyang sabong panlaba, isang bareta, at pampaligo po, ayan, mabango. Tsaka meron din po yung powder. At meron din po dito ano, ayan, ang dami ng ano, Colgate, tay.
Salamat ho.
At tsaka, kung hindi ka nagsashampoo, bigay mo na ito sa mga apo mo, sa mga anak mo.
Salamat ho.
Ayan. Sana Tatay Bandong, makatulong sa iyo aking munting daladala. No?
Naku po, malaking bagay ho niya sa akin.
Yan po'y galing kay ano, kay Luz Biminda. Salamatan niyo po siya na si Luz Biminda.
Tiga sa ano eh.
Kapatid ko po siya.
Ah, sabihin niyo salamat.
Apo, si
Maraming maraming salamat sa kanya.
kay Luz po, kay Luz. Kay Luz Biminda po.
So, Luz Biminda.
Opo, galing po sa kanya yan.
Sabihin niyo salamat. Maraming maraming salamat. Pagpalain sa nawa siya ng Panginoon Diyos.
Amen. Ayan. Ayan tayo. Siguro man tayo, ano, mga 2 linggo mo yan, magagamit siya yung pang-araw-araw pangailangan, ano.
Ah, oo.
Tayo, mag-pray ka lang, ano. At huwag mo lang pag-asa. Nandiyan lang naman yung Panginoon. Talagang ganyan ang buhay. Pasensya na po sa naging tanong kanina, ano. Hindi ko po intention na kayo, ano, tawag ito, mapaiyak ko, ano. Maalala niyo si nanay, ano. Andiyan naman yung mga po nyo, tsaka mga anak, ano. Andiyan na nyo, ano, yung bang ganyan yung inspirasyon sila. Ano, tay? Okay ba yun, tay? Dala ko sa'yo, okay. Ano, tay? Hindi na ako masyado magtatagal, ano.
Salamat po sa inyo.
Ayan, ah.
Maraming maraming salamat po.
Ayan po, ang ating binigyan si Tatay Bandong kasi wala na po si nanay, siya na lang po naiwan dito. Ayan. Tama-tama po at meron na po siyang ano, magagamit sa kahit 2 linggo kasi yan. Ano tay, kahit 2 linggo ano, kasi sa'yo ano.
Aba,
Ay, patay, tuloy na ako ano. Hindi na po ako magtatagal.
oh, sige. Oh, salamat po.
Bye-bye po. God bless. Sabi niyo, kunin niyo na po. Sige po.
Salamat. Maraming maraming salamat sa iyo.